Gabi po sa inyo lahat. Gusto ko lamang po kayong i-update sa mga nangyayari dito sa loob, mga kapatid. Nakakaano po kasi hindi na po nila pinapapasok yung mga pagkain, mga supply. Okay lang naman na kami. Hindi kami makakain, pero may mga bata po kasi. May mga bata po, may mga matatanda po dito na may mga sakit na. Marami pong gustong tumulong. Marami pong gustong mag-donate, magbigay ng suporta sa lahat na nandito. Pero para na po hostage ang ginagawa nila sa amin dito. Yung mga bata po, hundreds po yung mga bata dito. Kawawa naman po. <laughs> Kaya yung iba nagtatanong, bakit hindi niyo isuko si Pastor? Bakit tinatago ninyo?